Hello, Bayleo, mga unta Bayleo, mamahaw ta. Karong adlaw. Oh, karong buntaga di ay. Oh na. Ang akong sudan ron Bayleo, nagsinabawan ako ng pusit. Pusit na naman yan, oh. Nilagyan ako kuan ba? Nilagyan ko ng alogbati.
Hey, Bailio.
Sarap kasi para ang para ang sabaw na to ba manamis-tamis. Ang alogbati kasi matamis-tamis ang ano talaga eh. Ay, Bayleo, andito naman mga go Bayleo. Oh, ayan oh. Ayan oh.
Shout out Bailio.
Ayan. Oh, sige, shout out mo si Bayleo day. Si Carla Bayleo. Oh.
Bailio, shout out. Huwag ka palagi magalit. Huwag ka gaya kay Sir Willie. Palaging high blood. Tulog tuloy.
Tikim mo lang yan. Ayan, tikim mo lang yan.
<laughs> Tikim man lang.
Tikim lang daw Bayleo yung ano.
Grabe naman to si Bailio.
Mm. <laughs> Si Bayleo kasi nag-react, nangagaw ka raw ng pagkain ko. Tikim lang daw Bayleo. Mm, shout out ko nila eh. Si Bay, Bay Ili, Tindoy or si Bay Tindoy, Channel, si Rexman T V, John Tapirla, sa mga taga YouTube, mga YouTube natin. No, lahat natin mga YouTuber dyan mga guys. Mukbangin ko tong ano ngayon, ano. Sarap ng sinabawang pusit talaga pag may ano, may alogbati. Kasi manamis-namis kasi yung ano ng alogbati, you know. Ano, manamis-namis yung ano ng alogbati. Yung dahon talaga ng alogbati, manamis-tamis talaga, sa ang daming vitamins yan. Pusit oh natin oh. Kaon tanan. Kakain tayo lahat mga guys. Mm-hmm. Sorry, sorry. Ano ba yan?
No, no, yung tinga ko, Bailio.
Bayleo. <laughs> Bayleo. Nag-react na naman Bayleo. Mai. Ginagsak ng kutsara. Lagay ko Bayleo, parehas naman kami. Ayun, oh. Pagkain niya. Ayun. Hindi na mga angagaw yan. Hmm, parehas kami. Mangagaw man lang yan pag ibang kinakain ko eh.
Tikim man lang.
Hmm. Tikim lang Bayleo.
Mm. Mm.
Mm. Ang sarap daw Bayleo. Grabe. Mm. Sarap ng kain namin ni Inday Carla. Uh.
Ah. Bailio, huwag kang magalit, Bailio. Subuan ko ha. Bata. Bata yun eh.
Hmm, wag na. Nakakahiya.
Mm-hmm. YouTube naman yun. Hindi naman makita. Kung may YouTube lang ang makakita. Ano? Ayaw. Maalat ba? O tama?
Hindi, sakto lang. Masarap.
Baka reklamo naman. Tinatanong kung maalat bang timpla ko, baka relax. <clears throat> Nagreklamo kasi lagi yung boss namin eh. Si Boss John Taperla. Yun ang boss namin dito. Boss niya. Si Boss John Taperla. Tinawag mo na ba? Kain na? Hmm? Tinawag mo? Bay Tindoy, kain tayo, Bay Tindoy. Bay Man. Ang anak-anakan ko dito, Bay Tindoy, oh. Belio, anak-anakan ko dito.
Payat na nga yun.
Hmm?
Payat na.
Payat na? Anong payat na? Tingnan mo namang mukha mo, oh. Taba naman ka dyan. Ah, baka sa kamera lang yan.
Hmm.
Payat na daw siya, Belio. Yan mo lang mukha, Belio.
Add mo naman ako sa Facebook sa kanila para nagla-live kasi ako eh. Para makasali siya sa live ko.
Sabi mo, Belio, i-follow mo daw siya sa F B niya. Ah, ano?
Ay, Carla. Carla Sarmiento Suino.
Carla Sarmiento. Carla Sarmiento Suino daw. I-follow mo daw sa Belio.
Para makasali po kayo sa live ko.
Oh, okay.
Ma-shoutout ko po kayo kung taga saan.
Hmm.
Para makilala ka po ng taga Bicol.
Hmm, okay.
Maraming taga-comment ko dun eh.
Taga Bicol kasi ito eh.
Kagabi nag-live ako.
Hindi ka. Yung panay live ka kay.
fifty-four viewers ko kagabi.
Oo, oh, yun. Tapos, tingnan mo yung ano mo, yung
Daming taga-comment. Halos di ko na ma, ano eh. Di ko na ma-replyan.
tapos tingnan mo yung minutes mo.
Mamaya.
Ang bilis yun. Magkano nung una? one thousand um, sa ano, one five na yun, di ba?
Hindi ko pa alam. Kaya ako mamaya.
Hindi yung tiningnan natin. Ah, one five na yun. Ang bilis na yun, di ba? five hundred lang yun. Ang bilis, di ba?
Oo.
Mobile.
Shout out dyan sa ating lahat ng mga ka-YouTuber dyan mga guys. Uh, like and share lang mga guys. Pakipindot lang yung notification bell natin para update kayo sa ating mga ginagawang video araw-araw. Magpapasalamat pala ako sa lahat na tumatangkilik sa channel ko. Na kahit paano nag-subscribe kayo sa akin. Hmm. Tingnan mo na naman mga guys. Oh, tingnan mo. Hmm. Nanguha na naman oh.
Hindi ah.
Nanguha na naman.
Tinignan ko lang naman.
Hmm. Kitang-kita eh mga guys. Nanguha na naman.
Ulo. May liig kasi.
Tayo. Ay.
Tingnan mo.
Hmm. Hmm. Tingnan mo mga guys oh. Pag napatingin lang ako doon sa taas, dinukot na yung isang ulo ng ano, pusit.
Hindi ah. Hindi naman nakita. Tikim lang ba, Leo?
Tikim man daw siya by Leo, tikim. Mm-hmm. Sarap. Sarap usog. Sarap ng alogbati. Hmm?
Tapos.
Alogbati oh. Mm. Grabe. Grabe guys oh. Simot. Oh. Inunahan pa ko. Kasi malamay-lamay sa akin eh. Sino mo nagplato niya? Hmm. Maliit nga ako malaki.
Siyempre, anak yan.
Siyempre. Tatay. Anak. Ano yan? Magtunog ka na naman eh. <laughs> Tutututot ka na naman dyan. Ano ba yan? Magpiga ka nga ng maigi dyan. Tutot ka ng tutot eh.
Narinig na
Lakas nga yung ano. Tutot, tutot, tutot. Pero okay na. Parang, agoy.
Ay, salamat Ama sa araw-araw na pagkain.
Sabi, busog na busog ng anak ko. Okay, ubos na to. Hmm. Simot. Hmm.
Mm-hmm. Simot. Ah, nais ko lang magpasalamat kay Bailio sa araw-araw niyang live tuwing umaga. Alas otso ng umaga, guys. Pasok lang kayo lagi ni Bailio mga guys. Makakuha kayo doon ng subscribe, uh, views kay Bailio or kay Bay Tindoy channel. Sa gabi naman siya. Alas siyete ng gabi mag-umpisa yon si Bay Tindoy. Sa si Laking Prondi naman, di ko na alam ngayon kung anong oras na si Laking Prondi. Sa umaga o nag ano pa ba siya sa umaga nag <clears throat> live. Hindi ko na nasubaybayan si Laking Prondi kasi pag mga alas nuwebe, alas sais, alis na kami ni boss ko. Kaya maaga, kaya hindi ko siya ma, hindi na ako makapasok sa live niya ni Laking Prondi. Pero nais ko kayong pasalamatan, pasalamatan lahat mga guys. Lalo na kay Laki, kay Bay Tindoy, kay Bay Leo channel ko, kay ano ba, Lexman T V, kay Laking Prondi, Papa Jim. Shout out dyan sa Canada, saka yung pamilya niya, si Ma'am Raquel, yung asawa niya, saka si Bibi Jana.
Pakita ko.
Shout out.
Ito pala mga guys, add nyo.
Ayun guys, so i-add mo daw yan siya guys dyan, Suino.
Car Carla Sarmiento sino? Baliktad kasi.
Yan.
Nakikita ba nila?
Kita yan. Yan.
Carla Sarmiento Suino.
Ngayon, sa F B niya mga guys. Pa- Paki-follow lang niya ako, pa-follow lang niya ako guys, yan.
Yan kagabi guys. Nakalive ako kagabi.
Ayan o, gwapa no. Okay mga guys, salamat sa lahat na tumatangkilik sa mga video ko. Nagpapasalamat talaga ako. God bless sa lahat. God bless lahat mga guys. Thank you, thank you for watching.